Magandang magandang tanghali. Pwede na naman tayo sa mga chika-chika, chismis sa showbiz. And una nating chika showbiz. Showbiz personality sa Amerika at sa ating sariling bansa, Pilipinas. Ito na po ang una nating Marites for today. Ngayon po, ito na ang ating balita para sa Marites ng Chika Showbiz. Unang balita, alam niyo naman sikat na sikat sila. Sikat na sikat sila yung love team nila. Pero anyway, balita po natin itong chika para kay Kathryn Bernardo at Daniel Padilla sa magkaibigan na mga termin sa tatanggap nila ng mga awards sa A A A two thousand twenty-three. Wow! Okay, ito po. Nagkaisa sina Kathryn Bernardo at Daniel Padilla sa Asia Artist Awards two thousand twenty-three sa kabila ng kanilang pinag-uusapang breakup. Nakita ang dalawa na magkatabi habang naghihintay sa kaliwang bahagi ng stage para tanggapin ang kanilang mga tropeyo. Wow, wow, wow! Nakangiti silang dalawa habang kaharap napakaraming audience sa fifty-five thousand seater Philippine Arena. Gaya ng nakikita sa mga video ng Philippine Entertainment Portal, hindi nahirapan sina Kathryn at Daniel na nakipag-eye contact at mukhang at mukhang nag-cheer pa sila sa isa't isa habang salitan sila sa pagtanggap ng kanilang parangal. Wawi! Unang tinawag si Daniel para magbigay ng kanyang acceptance speech at tila tuwang-tuwa siyang nakilala, makilala ng Asian Award-Giving Body. Wa! Looking dapper sa kanyang black suit, sabi ni Daniel, magandang gabi po sa inyong lahat. Aba, yan ang kanyang ano, opening, anyong. Sumunod naman si Kathryn sa kanyang pamayay na stunning white gown. Wow! Black and white sila. Nag-usap kayo? Wow! Tignan mo naman ah, black and white. Maganda combination. Anyway, talagang love team pa rin. It's my first time attending this and nakaka-proud sa na bilang Pilipino tayo yung nag-host sa ganitong event, sabi ni Kathryn. Mm-hmm. Dagdag pa niya, patapos na yung taon but I feel so blessed and I'm sharing this award with all of you. Maraming maraming salamat po. O, diba? Very professional, diba? Very professional ang chika showbiz nila. Tama lang yan. Talagang kailangan sila ang bilang good sample, diba? Na maski mag-break up tayo, we're still friends, we're still in good terms. Hindi tayo enemy. Yan. Ito ang nakakalungkot namang istorya. Totoo ba? Actually, nakakalungkot ito.
Alam niyo naman, di ba, very hit ngayon siya, nakakalungkot tungkol sa batikan na veteran na actor si Ronaldo Valdez, dies at seventy-seven years old. Ito po ang basahin natin. Pumanaw na ang veteran multi-awarded actor na si Ronaldo Valdez noong December seventeenth, two thousand twenty-three. Kinumpirma ng Quezon City Police District ang pagpanaw ng veteranong aktor. Hindi pa naglabas ng opisyal na pahayag ang kaniyang naulilang pamilya na kinabibilangan ng kanyang misis na si Maria Fe Gibbs at ang mga anak na sina Jano at Melissa Gibbs. Importante ring igalang ang pagluluksa ng pamilya Gibbs, kaya nararapat lamang na huminto ang publiko sa paglalabas ng mga haka-haka tungkol sa sanhi ng kanyang pagkamatay. Mula nang kumalat ang balita tungkol sa pagpanaw ni Ronaldo, bumuhos ang pakikiramay sa Instagram account niya mula sa mga taong humahanga sa kanya at hindi makapaniwala na wala na siya. Huling napanood si Ronaldo sa Ikaw at Ako, ang pelikulang pinagbidahan nila ni Rhian Ramos, Paolo Contis at Boots Anson Rodrigo at ipinalabas sa mga sinehan nito lamang noong Disyembre sais, two thousand twenty-three. Nagsimula ang acting career ni Ronaldo noong mid-sixties hanggang sa makilala siya bilang versatile actor na kanyang gampanan ang labas lahat ng klase ng roles, bida kontra bida, at maging gay roles. Ay nako, nakakalungkot, di ba? Hindi natin alam talaga ang buhay ng tao kung hanggang kailan. Ha, anyway, condolence sa pamilya at sana naman po tama na yung haha ka. Patahimikin na natin siya. Kung ano man talaga ang nangyari, at least nagpapahinga na siya ngayon. Rest in peace. Di ba, manahimik na po sa mga salita, mga di magagandang mga issue. Tapos na, patahimikin natin din ang kanyang kaluluwa. And also, ito naman po ang uh, balita. Si Ogie Diaz napahayag sa ex ng kanyang nakuha sentimiento tungkol sa mga Delulu fans. May mga ibang Delulu fans daw na kapag binabash siya ay parang pinapakain siya ng mga ito. Tanong ng manager, ano ang mangyayari kung umamin talaga ang idol nila sa pagtapos ng kanyang mensahe kung magsasorry ba sila? Si Ogie Diaz ay isang artista, komedyante, entertainer, reporter at talent manager. Nakilala siya bilang Pekto sa sikat ng T V station, the T V set sitcom, Palibhasa Lalaki. Nasa likod din siya ng YouTube channel na Ogie Diaz Showbiz Update.
Naging matagumpay siyang talent manager at minsang humawak sa career nina Vice Ganda at Liza Soberano. Siya ngayon ay nagsasagawa ng mga workshop sa parehong episode ng Ogie Diaz Showbiz Update. Nagpahayag din siya ng kanyang opinyon na sa kumakailang mahabang post ni Xian Lim tungkol sa kung paano dapat maging mas maingat ang mga tao sa mga naririnig nilang balita. Ayon kay Ogie, dapat bigyan man lang ng celebrities na may real-life relationship ang kanilang mga fans ng assurance na hindi totoo ang balita tungkol sa kanila. Sinabi rin niya na ang mga naturang celebrity ay utang sa kanilang mga tagahanga. Totoo yan. Kasi kung wala kang tagahanga, paano ka naman sisikat, no? In fairness. Upang ipaliwanag man nila ang kanilang tunay na katayuan. Dati, naglalabas siya ng pahayag tungkol sa kanyang kontrobersya na ulat tungkol sa umano'y chismis tungkol kina Daniel Padilla at Kathryn Bernardo at Andrea Brillantes. Matatandaang na ba si Ogie at inakusahan pa sa peddler dahil sa ulat na iyon. Gayunpaman, nilinaw niya na hindi siya ang pinagmulan ng chismis at tulad ng karamihan, umaasa rin siyang hindi totoo ang mga chismis. Ano ba talaga yan? Talagang masyadong hit si Daniel Padilla at Kathryn Bernardo, ano? Anyway, nandyan siya si Mister Mister Ogie Diaz, nagbibigay ng saya pa rin sa atin. Ito pa mga chika showbiz ng inyong lingkod for maraming maraming salamat po sa inyong suporta and of course, Merry Christmas and a Happy New Year. More chika showbiz for next year. Balitaan po namin kayo ang aming mga marites marites, chismis sa showbiz. Thank you po. Happy New Year to all.